Bombo Police Report.
Sa ating police report, isang estudyante pinagbabaril ng kapwa estudyante sa labas ho ng kanilang paaralan sa probinsya ng Abra. May update dyan ang Bombo Radyo Tuguegarao.
Patuloy ang manhunt operation sa dalawang suspek na bumaril sa isang 18 taong gulang na estudyante ng University of Abra sa Barangay Poblacion, Lagangilang noong Biyernes. Kinilala ng pulisya ang biktima na si Prince Albert Barbosa, residente ng Sitio Masanad, Barangay Libtec, Dolores. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Daniel Pillay, Provincial Information Officer ng Abra Provincial Police Office, batay sa imbestigasyon, tinukso umano ng suspek si Barbosa sa loob ng paaralan at matapos ito ay inabangan siya sa Barangay Road. Doon siya pinaputokan ng tatlong beses at nagtamo ng isang tama sa kanyang kanang binti. Kinilala ang gunman na si Jave Talaga Bragas, 24 na taong gulang, estudyante rin ng nasabing unibersidad at residente ng Calaubucay. Kasama niya bilang driver ng motorsiklo si Mark Kevin Amaro, 18 taong gulang at residente ng Lagangilang, Abra at isa ring estudyante. Ayon sa pulisya, nasa ilalim umano ng nakalalasing na inumin si Bragas nang mangyari ang insidente. Narecover sa crime scene ang dalawang basyo ng kalibre 45 at isang deformed slug. Sa kasalukuyan ay nilalapatan ng lunas si Barbosa sa Abra Provincial Hospital.
Gamit nila yung motorcycle from the compound mismo, palabas na ng gate.
Okay, palabas.
Siya ang nag-provoke doon sa victim natin. Inabangan sa labas. Yun na, paglabas ng mga inong victim natin sa Barangay Road, pinutukan ni suspect ng tatlong beses po. Kainam noon is isang tama lang po ang natamo nung victim natin doon sa right leg po niya.
At yan ang ulat mula dito sa Bombo Radyo Tuguegarao para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Ranzel Lea Duran. This is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.